Mapagpalang araw, mga ate at mga kuya. Ang pagninilayan natin ngayon ay mula sa Salmo 27 at ito ay isang panalangin. <clears throat> Tanglaw ko'y ang Panginoon, aking kaligtasan. Kaya wala akong takot kanino man. Sa mga panganib kanyang iingatan. Kaya naman ako'y walang agam-agam. Kung ang aking buhay ay pagtataka, iyo'y masasama, sila'y mabubuwal. Kahit salakayin ako ng kaaway, magtitiwala rin ako sa Maykapal. Isang bagay lamang ang aking mithiin, isang bagay itong sa Panginoon hinihiling. Ang ako'y lumagi sa banal na templo upang kagandahan niya'y mamasdan ko, at yaong patnubay niya ay matamo. Iingatan ako kapag may bagabag, sa banal na templo'y iingatang ligtas. Itataas niya sa batong matatag, ako'y magwawagi sa aking kaaway. Sa templo'y may galak ako na sisigaw. Magpupuri akong may handog na taglay, sa Panginoon sasamba't aking aawitan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Nakita ko ang Salmo 27 na ito. Ang subtitle nito ay Katabi Natin ang Diyos sa mga Panganib. Napakagandang paanyaya ito ng Diyos sa atin na hindi tayo pinababayaan. Mahal na mahal tayo ng Diyos kahit saan man tayo magpunta. Kaya kung ganyan ang pagmamahal ng Diyos sa atin, mahalaga rin na tayo ay magbigay ng puwang, magbigay ng oras, at magbigay ng panahon upang pahalagahan ang kanyang pagmamahal. Sa pamamagitan ng pasasalamat, sa pagbabasa at panalangin tulad nitong salmo na ito na siyang nagbibigay ng lakas at nagbibigay ng pag-asa.
So ito po muna ang aking ibabahagi. Ito po muli si Kuya Nanding na sana ay patuloy tayong gabayan at huwag matakot dahil kapiling at kasama natin ang Diyos palagi. So gawin po nating viral ang salita ng Diyos at patuloy tayong manumbalik sa kanyang ninanais para sa atin. God bless po sa ating lahat. Sa ngalan ng Ama at ng Anak, Espiritu Santo. Amen.